Kahit may sakit ka, nagtatrabaho ka pa din.
Mm.
Eh, pag walang taka, saan ho kayo kumukuha ng pagkain?
Ay, kibaw ko ang tatay.
Hello, what's up mga kapatak? Ngayon po, yung pong na-content natin na si Unang, nabalitaan po natin na may sakit po ngayon. Kasi po, nagtitinda po siya ng balot, ipinahanap ko po siya para tuloy ang pagtulong natin sa kanya mga kapatak. At nabalitaan po nun natin na nagkasakit siya. Ngayon, puntahan na po natin siya sa kanyang bahay. Tara! Oy, Unang! Oh, kamusta?
Okay lang po.
Hindi ka na nagbabalot ngayon?
Wala. Bukas pa po.
Bukas pa. Balita ko, may sakit ka daw ngayon ha.
Mm.
Ito po si Lorna, mas kilala sa pangalang Unang mga kapatak. At nagtitinda po siya ng balot sa ngayon, hindi po kasi po nagkasakit siya. Ngayon, ang pinagkakakita ngayon, pagtataka. Ano pa, paano, magkano kinikita mo dyan?
two hundred po.
two hundred pesos?
Sa isang bundle, two hundred ang aming kinukuha.
Ah, mga ilang piraso po niyan?
ten libo.
Sige nga, test, mag-testing nga isang kung paano gawin. Paggagawa ng taka. Yun, oh, ang bilis niya una, oh, palibasa, kabisado na niya.
Sanay na. <laughs>
Sanay na. Yan, oh. Ilang piraso po?
Isang libo, wala rin ho, isang pulo din.
Ah, isang libo.
Aha.
Pumapatak magkano po isa, Nay?
two hundred.
Bayin
Ah, twenty-five centavos.
Tiyagaan nga lang po.
Ayan po ang pangunahing hanap buhay po dito sa Lalawigan Laguna, pagtataka. Dito po kami sa Santa Maria Laguna, mga kapatak. Ayan, tingnan niyo. Pumapatak po twenty-five centavos ang isang piraso ito, mga kapatak, oh. Ayan, oh. Bago po magawa, medyo matagal po. Talagang tiyagaan lang sa maliit na kita. Para may, ma may maisaing lang po tayo na, no? Ayan, oh. Bali, ano, ten o fifteen seconds sa isang ano, ang nagagawa niya, oh. Pero nagbabalot ka pa.
Mm-hmm.
Ay, pag walang taka, saan ho kayo kumukuha ng pagkain? Ah.
Ay, kibaw ko ang tatay.
Tapos, di ba may anak ka?
Ayun po.
Ah, halimbawa, umuulan, hindi ka pwede magtindang balot. Ano pinagkakaabalan mo pa?
Mm. Taka lang po.
Ay, yung kanina pinakita ko sa'yo, pagtataka.
Ah.
Ang magkano kita doon? two hundred pieces.
Apo.
two hundred pesos.
Mm.
Eh, di kapos ka niyan. Papaaral ka, di ba? Magkano baon niya?
twenty lang.
twenty?
Araw-araw.
twenty araw-araw. Ah, ang pasok dito ay umaga at hapon.
Mm.
Di talagang merienda, kulang ang twenty, tiis lang.
Mm.
Kahit may sakit na, tatrabaho ka pa din.
Mm.
Hindi kasama mo nanay mo dito, no?
Mm.
Maliit ito, nagkakasya kayo dito.
May lola pa kami babantay.
Oh, may, may sakit.
Mahina na po.
Ah, ang Diyos, baka makaangat tayo sa buhay, pag ginawaan tayo.
Mm.
Pwede mo pagkaabalan habang may panday, para maka, makausad-usad ka sa buhay.
Taka lang.
Taka lang talaga, alam mo, sa kabalot lang. Yun lang talaga, ano.
Oo.
Ibig sabihin, single parents ka.
Apo.
Tapos ikaw lang bumubuhay sa anak mo.
Anak ko.
Yung isa, sabi mo, namatay siya.
Namatay po, gawa ng ha- ubo at hapo.
Ah, parang ano, parang lumonya yun, ano? Ubot hapon, no?
Mhm.
O sige, unang. Yung pangako ko sa'yo, bibigyan kita ng konting puhunan, ha?
Apa.
Yan, ito. Para sa'yo.
Will you lift me up? If I
Para sa'yo. Kasi ito, baon ng anak mo siya pang isang linggo, ha?
Will you lift me up?
Pang isang linggo, ha? Ito, ito, ito. Okay?
Balot.
Lagi kang magsisikap pa paghanap buhay mo.
Apa.
Ito. Ito mga patak, lagi natin tatandaan. Ang paggawa ng mabuti, hindi nagbubunga ng masama. Kung mahal mo kapwa mo, gawan mo ng mas.
Will you lift me up? If I'm ever going down, I know you got a heart of gold. May you find it now.